Sa wakas ay natupad na ng babae ang kanyang kahilingan na makasakay sa isang eroplano. Ngunit talaga namang hindi niya inaasahan nang isa pala sa mga stewardess doon ay ang kanyang nawawalang anak na babae na kung saan ay hindi niya nakita sa loob ng dalawamput limang taon. Ang babaeng si Elizabeth ay nasa kalagitnaan ng isang abalang airport na kung saan ay labis na pagkabalisa ang nararamdaman niya na halos nanginginig pa ang kanyang mga kamay. Hindi pa kasi siya nakakasakay ng eroplano buong buhay niya. At ang sukat ng mga eroplano sa labas ng airport ay talaga namang nagpapamangha sa kanya. Tinitignan niya ang mga lumilipad na aircraft sa himpapawid at hindi niya maiwasang mapasinghal. Talaga namang nakakagulat ito para sa katulad niya na hindi pa ito nakikita. Grabe, paanong nakakalipad yung ganong kalaking bagay sa langit? Wika ni Elizabeth sa kanyang isipan habang nakakaramdam ng labis na excitement. Iniisip niya kung ano bang pakiramdam kapag sa unang pagkakataon ay nakasakay na siya at makita niya na ang mundo sa taas ng himpapawid. Pero ang kanyang biyahe ay meron namang espesyal na dahilan. Si Elizabeth kasi ay bibisita sa kanyang kapatid na nasa probinsya, na kung saan ay ilang mga taon na nga simula nang ito ay huli niyang makita. Sampung taon na kasi makalilipas ay umalis ang kanyang kapatid sa kanilang lugar. Ito ay isang businessman at ang kakulangan ng oras niya ay naging dahilan para mahirapan siya na mabisita ang kanyang pamilya ng mas madalas hindi katulad ng dati. Pero ngayon na matanda na si Elizabeth ay natatakot siya na baka hindi na siya magkaroon pa ng pagkakataon na makipagbanding sa kanyang mga pamangkin na ngayon ay nasa dalawampung taon na nga ang mga edad. Habang naghihintay siya na makasakay sa eroplano, ay nakatanggap ng tawag si Elizabeth mula sa kanyang kapatid na gustong malaman kung anong oras ba siya makakarating sa kanilang lugar. Sumagot naman si Elizabeth na mayroong pabirong tono. Henry, kapatid ko, tignan mo anong ginagawa ko ngayon para sa'yo. Lilipad ako sakay ng napakalaking eroplano para lang mabisita ka. Kaya siguraduhin mo ha, masarap-sarap yung ihahanda mo sa akin pagdating ko dyan, okay? Natawa naman si Henry sa sinabi niya at nagtanong. Oo, syempre naman. Nakasakay ka na ba? Hindi pa, Henry, pero baka dumating ako dyan pagkagabi. Sagot naman ni Elizabeth na mahalata na nababalisa ang kanyang tono ng pagsasalita. Sa pagpapatuloy pa ng kanilang pag-uusap ng kanyang kapatid, ay dumiretso muna si Elizabeth sa cafe ng airport, na kung saan ay inobserbahan niya ang mga tao sa kanyang paligid. Napakaabala ng airport na iyon, na kung saan ang lahat ng mga babiyahe ay tuloy-tuloy ang bawat paggalaw. Ang excitement at takot na kanyang nararamdaman ay mas matindi pala kaysa sa kanyang inaasahan dahil hindi pa pala tapos ang sorpresa pagkasakay niya ng eroplano.
Ang nanginginig niyang mga kamay ay nagpapakita kung gaano siya naninerbyos at talaga namang hindi niya ito inaasahan. Sa gitna nga ng abalang kafe na kanyang pinuntahan, isang senaryo ang naganap na talaga namang nagpasorpresa sa kanya. Isang maliit na batang babae na nasa limang taong gulang pa lamang ang naglakad papalapit sa kanya na may daladalang maliit na laruang eroplano sa kanyang kamay. Nanatili lamang ang titig ng babae sa bata at hinayaan ang kanyang sarili na lumalim ang kanyang nararamdaman. Maraming alaala ang nagbabalik sa kanya. Yung maliit ka pa anak, gustong gusto mo rin ng makalipad, hindi ba? Saad ni Elizabeth sa kanyang isipan at sa saglitang pagkakataon, tila ba itutulo na ang kanyang mga luha mula sa kanyang mukha. Sana, sana lang talagang kasama kita. Kasama kita dito ngayon. Ang tinutukoy niya ay ang kanyang anak na nawala dalawampu't limang taon na ang nakararaan. At ang pagkawala na ito ay tila ba isa pa ring malaking bangungot sa kanya na dinaranas niya araw-araw. Naudlot lamang ang malalim niyang pagsasalita nang merong magaan na boses ang nagsalita. Please passengers report to boarding gate A. Sa wakas, ito na ang oras para makalipad si Elizabeth. Agad siyang tumayo habang mabilis ang pagtibok ng kanyang puso. Hindi niya namamalayan na meron palang kakaibang sorpresa ang naghihintay sa kanya sa pagsakay niya ng eroplano na iyon. Matapos siyang pumasok sa metal na higanteng eroplano na ito at mahanap ang kanyang upuan, sinubukang kumalma ng babae. Pero ang tensyon na nararamdaman niya sa kanyang loob ay patuloy lamang na lumalaki. Habang nakaupo siya sa kanyang upuan, ay nagpalingalinga siya sa paligid. Sinusubukan na makahanap ng kapayapaan. Inisip niya sa kanyang sarili na, "Ito na, nandito na ako sa wakas at magiging maayos na ang lahat." Na tila ba ay sinusubukan niyang palakasin ang kanyang kalooban kahit na nararamdaman niyang hindi talaga siya mapakali at siya ay labis na nababalisa. Maya-maya pa ay sinimulan na nga ng mga flight attendant ang kanilang instruction tungkol sa mga safety procedures sa loob ng eroplano. Pinagmasdang mabuti ni Elizabeth ang stewardess habang pinapaliwanag nito ang bawat mga impormasyon. Ang dalagang stewardess na ito ay mahahalata na sobrang confident sa loob ng eroplano na kung saan ay mababaka sa kanyang mga mata na malakas ang loob niya na ligtas sa loob nito. Parang sanay na sanay na siya sa kanyang ginagawa. Araw-araw kaya siyang sumasakay sa eroplano? Wika ni Elizabeth sa kanyang isipan habang pinapanood ang stewardess. Ibig sabihin, reliable tong eroplano na to. Matibay. Hindi to magkakrash.
Pagkumbinsi pa ni Elizabeth sa kanyang sarili, napilit niyang isinisiksik sa kanyang isipan na nasa maayos siyang kalagayan, kahit na sobra pa ring lakas ng pagtibok ng kanyang puso at ang tensyon ay nararamdaman niya pa rin. At nang sa wakas, nang tuluyan nang ang nag-take off ang eroplano, ay napahawak ng mahigpit si Elizabeth sa kanyang kinauupuan. Ramdam na ramdam niya ang unti-unting paggalaw at pagbilis ng eroplano hanggang sa naramdaman niya na nga ang turbulence. Kahit na sinong makakakita sa kanya ay mahahalata at mababakas sa ekspresyon ng mukha niya ang pagkatensyonado. Sinubukan niyang mag-relax. Pinikit niya ang kanyang mga mata at huminga ng malalim. Pero nang makita niya na ang mga ulap at ang syudad sa ilalim nito, ay napagtanto niya kung gaano kaganda ang view na kanyang nakikita. O Diyos ko, napakaganda! Bulong niya sa kanyang sarili na talaga namang namamangha sa napakagandang paligid na pumapalibot sa kanya. At nang mag-stable na nga ang eroplano, ay nagsimula na ang mga flight attendant sa kanilang in-flight service na kung saan ay nag-o-offer sila ng mga inumin at snacks sa mga pasahero. Habang ang stewardess naman na in charge sa row na kinauupuan ni Elizabeth ay lumalapit sa mga pasahero na merong palakaibigang ngiti. Maligayang paglipad po, ma'am. Ano pong sa inyo? Magalang na tanong nito sa babae. Nanghingi naman si Elizabeth ng isang baso ng tsaa at pinanood ang dalaga habang hinahanda nito ang kanyang inumin. Merong kakaibang nararamdaman si Elizabeth sa stewardess na iyon na nagdudulot para makaramdam siya ng pagkakomportable at ligtas, na para bang pamilyar ang presensya nito sa kanya. Nang tinitigan niya ang mata ng babae, ay nakita ni Elizabeth kung gaano ito kaganda at naaalala niya ang kanyang pagkabata sa pamamagitan ng mga mata nito, kaya hindi na nga mapigilan pa ni Elizabeth na purihin ang babae. Napakaganda mo. Iha, napakaganda ng mga mata mo. Malaking ngiti naman ang sinagot ng stewardess sa kanya. Oh, salamat po. Napakaganda niyo rin po at napakaganda niyo rin pong ngumiti. At hindi nga nagtagal ay nagkaroon na sila ng isang napakapambihirang koneksyon na kung saan ay tila ba nagbabahagi na sila ng mga sekreto sa isa't isa. At sa mga pagkakataon na iyon ay biglang inanunsyo ng piloto na magkakaroon ng saglitang turbulence o pag-alog ng eroplano. Pero sinigurado naman nito ng kanilang paglalakbay ay magiging madali lamang. Mabilis na nagbago ang ekspresyon ng mukha ng babae nang marinig niya ito. Tila ba ay agaran siyang nabalot ng pagkabalisa. First time niyo po bang makalipad sa eroplano? Napagtanto agad ng flight attendant na natatakot si Elizabeth, kaya naman ay tinanong niya ito na punong-puno ng simpatya.
Oo, iyay. Hindi pa ako nakakasakay ng eroplano buong buhay ko. At sobra talaga akong natatakot. Inaamin ko. Saad ng babae habang tumatawa na tila ba'y sinusubukan niyang alisin ang takot na unti-unti nang bumabalot sa kanyang buong katawan. Huwag po kayong mag-alala. Ako po, araw-araw ko po itong ginagawa. Pero sinusigurado ko po sa inyo na magiging napakaganda po ng experience nyo na to kung hahayaan nyo lang po yung sarili nyo at pagbibigyan nyo po na hindi kayo makaramdam ng takot. Ang sarap po kayang isipin na nasa langit tayo, lumilipad sa pagitan ng mga ulap. Pagpapalakas ng stewardess ng kalooban niya habang nakangiti. Pero para sa babae, ay may kakaiba talaga siyang espesyal na nararamdaman sa babaeng ito. At ang kumpiyansa ng stewardess ay nagdulot para medyo gumaan din ang kanyang nararamdaman. Nasa mabuting kamay po kayo, okay? At nalimutan ko yatang sabihin, asawa ko po pala yung piloto kaya wag na po kayong mag-alala. Bulong pa ng stewardess sa tenga ni Elizabeth na nagdulot para matawa ito at magkaroon siya ng pagkakataon na mas lalo pang kumalma. Simula nga noon ay nagsimula ng enjoyin ng babae ang kanilang naging paglalakbay. Ang paglipad ay nagpatuloy lamang na kung saan ay wala namang naging problema. Mas kalmado na siya habang ang stewardess naman ay abalang-abala sa pag-aasikaso ng iba pang mga pasahero. Aabutin pa nga ng ilang mga oras bago sila tuluyang makarating sa kanilang destinasyon na kung saan ay sinusubukan naman ni Elizabeth na enjoyin ang kauna-unahang experience niyang ito. Nakikipag-usap siya sa ibang mga pasahero na katapat niya at ini-enjoy ang mga pagkain na siniserve sa kanya. Kaya naman sa pangkalahatan ay wala naman siyang naging problema. Ngunit ilang mga sandali ang makalipas ay nagkaroon na naman ng turbulence ang eroplano. Talaga namang napakabilis nito at hindi inaasahan na nagdulot para magpanik ang babae. Nagsimula siyang umiyak at hindi makakilos habang kumakapit sa kanyang kinauupuan. Mamamatay na tayo! Magkakrash yung eroplano! Iyak ni Elizabeth na puno ng pag-aalala. Mariin na pinikit ni Elizabeth ang kanyang mga mata. Para sa kanya ay malapit nang mangyari ang kanyang pinakakinatatakutan. Nang makita ng stewardess ang nakakaawang estado ng babaeng si Elizabeth, ay mabilis siyang tumakbo papunta sa kanya upang pakalmahin ito. Puno ng pagmamahal na hinawakan ng stewardess ang kamay ng pasahero at sinubukan na ipanatag ang kanyang kalooban. Pinaliwanag niya na normal lang naman ang turbulence at maayos pa rin naman ang kalagayan ng eroplano kahit na umuga ito ng ganoon. Okay lang po to, madam. Hindi po tayo mahuhulog, okay? Pwede na po kayong magpahinga ngayon.
Ngunit hindi ito nakatulong dahil nagpatuloy lamang ang pagnginig ng eroplano at sa bawat mga sandali ay tila ba mas lalo lamang itong lumalakas. Sa pagnginig ng eroplano ay nagresulta ito para i-anunsyo ng piloto na lahat ng mga passengers ay kinikailangang bumalik sa kanilang kinauupuan at isuot ang kanilang seatbelt. Habang ang flight attendant naman nang makita na mag-isa at natatakot pa rin si Elizabeth ay tumabi ito sa pasahero at sinubukan na patuloy siyang pakalmahin. Alam mo ma'am, takot na takot rin po ako nung nagising ako isang gabi habang binabangungot ako. Alam niyo po kung anong ginawa ko? Pagtatanong ng stewardess na puno ng simpatya. Habang si Elizabeth naman na patuloy pa rin na nanginginig ay nagtanong, Anong ginawa mo? Sumagot ang stewardess. Kumanta po ako. Kumanta po ako ng kanta na alam kong magpapakalma sa akin. Kanta po yun na laging kinakanta sa akin ng isang espesyal na tao. At sa mga pagkakataon na iyon ay walang ka-idea-idea ang babae sa susunod na mangyayari. Nagsimulang kumanta ang stewardess at si Elizabeth habang nanginginig ay mariin na nakinig sa kinakanta nito. Ang melodiya ng pagkanta ng stewardess ay pumalibot sa buong cabin, habang si Elizabeth naman ay mabilis na tumibok ang kanyang puso. Hindi siya makapaniwala sa kung ano ang naririnig niya. Hindi to posible, wika niya sa kanyang isipan habang nakatitig sa babaeng katabi niya. Naaalala ni Elizabeth ang kanta na iyon. Ito kasi ang parehang kanta na ginawa niya para sa kanyang maliit na anak. Ang kanta na lagi niyang kinakanta sa kanyang anak sa tuwing natatakot ito o nagkakaroon ng bangungot o natatakot dahil sa pagkulob sa tuwing bumabagyo. Ang kanta na iyon na lagi niyang kinakanta sa kanyang anak na nawala dalawampu't limang taon na ang nakararaan. Halos maparalisa si Elizabeth. Habang nakatingin siya sa stewardess ay naaalala niya ang mapait na nakaraan na kung saan ang memorya na ito ay talaga namang bumangungot sa kanya sa loob ng napakaraming taon. Noong mga panahon na iyon ay isa siyang batang single mother. Nasa tatlumpu't limang taong gulang pa lamang siya. Habang ang kanyang anak naman ay pinagdiriwang ang ika-limang kaarawan nito. Ang pangalan niya ay Margot. Napagdesisyonan ni Elizabeth na dalhin sa parke ang kanyang anak para doon sila mag-celebrate. Ito rin kasi ang hinihiling ng kanyang anak. Talaga namang isa itong espesyal na araw dahil nagkataon naman na ang parke na pinuntahan nila ay merong event na Cinderella team na talaga namang gustong-gusto ng anak niyang si Margot. Ang buong parke ay punong-puno ng mga batang nagkakasiyahan. Maraming mga tindahan sa paligid. Kaya naman paulit-ulit na sinasabihan ni Elizabeth ang kanyang anak na huwag lalayo sa kanya at huwag bibitawan ng kanyang pagkakahawak sa kamay. Anak, lumapit ka lang sa akin, huwag ka kung saan-saan pumupunta.
Hindi ka pwedeng mawala sa ganito karaming mga tao. Pagbababala ni Elizabeth sa kanyang anak na puno ng pag-aalala. Hanggang sa umabot na nga sa punto na nakaramdam ng gutom ang kanyang anak. Kaya naman parehas silang nagpunta sa isang tindahan ng mga dumplings. Ngunit habang naghihintay sila sa linya, isang kaklase ni Elizabeth mula sa kanyang dating paaralan ang nakita siya at lumapit sa kanya para sana kumaway at makipag-usap. Maya-maya pa ay nagsimula na nga silang mag-usap at sa paglipas ng mga oras ay doon lamang napagtanto ni Elizabeth na bakit sobrang tahimik ng anak niyang si Margot. At nang tignan niya nga ang posisyon nito ay wala na ang kanyang anak. Napakabilis ng mga pangyayari at labis na pagkatakot ang bumalot sa kanyang buong pagkatao. Tinulungan siya ng kanyang kaibigan na hanapin ang kanyang anak. Nagpunta na rin sila sa isang local police station. Na-review nila ang mga C C T V camera sa parke. Pero dahil sa dami ng mga tao at sa liit ng kanyang anak, ay talaga namang imposibleng makita nila ng malinaw kung ano ang nangyari. Marami kasing blind spot sa parke na iyon na punong-puno ng mga tao. Sa paglipas pa nga ng mga araw, ay hindi na tuluyang nakita pa si Margot. Labis na pagdurusa ang naramdaman ni Elizabeth. Sinisisi niya ang kanyang sarili at patuloy ang kanyang pagluluksa dahil sa nangyari. Hanggang sa umabot na nga sa punto na kinonsidera niya ang kanyang sarili bilang pinakawalang kwentang nanay sa buong mundo. At ang pangongonsensyang nararamdaman niya ay mas lalo lamang tumindi sa paglipas ng panahon. At kahit na nandun naman ang kanyang kapatid na si Henry para kanyang maasahan, ay mahirap naman ang pamilya nila at hindi na nga nila kayang ma-afford pa ang napakamahal na investigasyon o para makapag-hire ng mga private detectives para sana makita ang nawawala niyang maliit na anak. At ang mas lalo pa ngang nagpalala ng sitwasyon, makalipas ang ilang mga buwan ay dineklara na ng pulisya na patay ang batang babae, na nagdulot para makaramdam ng labis na paghihinagpis ang nanay niya si Elizabeth. Gusto niyang paniwalaan na buhay pa ang anak niya, ngunit hindi na siya sigurado dahil tuluyan na nga rin siyang nalaman ng kanyang pagkakonsensya. Ilang mga taon ang makalipas, si Henry at ang pamilya niya ay lumipat na nga sa ibang lugar. Iniwan nila si Elizabeth ng mag-isa sa syudad. Araw-araw ay namimiss ng babae ang kanyang anak. Pero ang hindi niya alam ay hinahanda lang pala siya ng kapalaran sa isang nakakagulat na sorpresa. Sa eroplano kasi ngayon, nang matapos na sa pagkanta ang stewardess ng kanta na laging kinakanta ni Elizabeth para mapakalma ang kanyang natatakot na anak dati, ay tila ba nalimutan na ni Elizabeth ang pagkatakot niya sa nanginginig na eroplano at nagtanong sa stewardess, "Saan mo nalaman yung kantang yan, iha?" Ang mga mata ni Elizabeth ay punong-puno ng emosyon. Tinignan siya ng flight attendant at buong kababaan ng loob na sumagot. "Well, uh, Nakakaloko man po pero naririnig ko po yun lagi sa mga panaginip ko. Sa mga pagkakataong ito ay halos hindi na alam ni Elizabeth ang susunod na sasabihin niya. Pagkatapos ay nagpaliwanag ang stewardess na simula noong siya ay bata pa lamang ay lagi niyang napapanaginipan ang isang babae na merong pulang buhok at kulay berdeng mga mata na laging nagpapakalma sa kanya sa kanyang mga panaginip at kinakanta ang kanta na iyon sa tuwing siya ay binabangungot. Hindi ko po alam kung dapat ko po itong sabihin sa inyo, pero yung babae na po na iyon, para pong lagi siyang nasa panaginip ko kapag pinakakinikilangan ko siya nung bata ako. At sa pagkakataong ito ay punong-puno na ng mga luha si Elizabeth sa kanyang mga mata. Muli siya ay nagtanong, "At ano nga ulit yung pangalan mo, Iha?" "Margo po. Ang pangalan ko po ay Margo." Saad naman ng babae na mayroong ngiti sa kanyang muka. O Diyos ko! At sa mga pagkakataong ito, nagsimula nang umiyak ang babae. Mabilis na tumulo ang kanyang mga luha at hindi na nga ito makontrol. Ngayon ay sigurado na siya na ang babaeng katabi niya sa buong oras na iyon ay ang kanyang nawawalang anak, dalawampu't limang taon nang nakararaan. Naging emosyonal din ang flight attendant kahit na hindi niya masyadong naiintindihan kung ano ang nangyayari. Kaya naman buong kababaan na loob siyang nagtanong kung ano nga ba ang nangyayari at bakit pati siya ay naiiyak. Sa pagitan ng mga luha na iyon ay nagawang masabi ni Elizabeth ang mga salitang, "Ako to anak! Ako to! Yung mama mo!" Halos manigas si Margo sa kanyang kinauupuan habang tinitignan ng maigi ang mga mata ng babae na para bang hinahanap niya ang lalim ng mga memorya o kahit na anong koneksyon na magkukumpirma ng kakaibang pihit ng kapalaran na ito. Nagpatuloy sa pagsasalita si Elizabeth habang nanginginig ang kanyang boses na puno ng emosyon. "Naaalala mo ba anak, yung parke, yung ikalimang kaarawan mo? Pumunta tayo sa parke at bigla na lang, bigla na lang nawala ka." Nang sabihin ito ni Elizabeth ay kuminang ang mga mata ni Margo at napabulong siya. "Mama, ikaw po ba talaga yan?" Nagyakapan ang dalawa ng mahigpit habang patuloy ang pagtulo ng kanilang mga luha. Walang sapat na salita ang kayang makapagpaliwanag ng sayang nararamdaman nila noong mga pagkakataon na iyon. Talaga namang isa itong reunion na para bang imposibleng mangyari. Ang isang nanay at anak na nahiwalay dahil sa isang trahedya ay sa wakas muling nagkita, habang ang mga pasahero at iba pang mga flight attendants ay nanood lamang sa tila ba malapelikulang senaryo na kanilang nakikita ng personal. Napatingin si Elizabeth at Margo sa isa't isa na punong-puno ng pagmamahalan at pagkalinga. Maya-maya pa ay nagsimulang magpalakpakan ng mga tao sa loob ng eroplano.
Ang palakpakan na ito ay punong-puno ng selebrasyon ng mga pasahero na nagpapakita ng kanilang kasiyahan sa muling pagkikita ng dalawa. Nasaksihan kasi nila ang talaga namang isa sa isang libong taon mo lamang makikita na pangyayari. Dalawang tao na pinaglayo ng tadhana na ngayon ay nagkita habang naglalakbay sa himpapawid. Nagpatuloy ang pag-iyak ng dalawa, pero ang pagluha na ito ay luha ng kasiyahan. Luha na dulot ng ilang dekada nilang paghihiwalay. Nagpatuloy si Elizabeth na yakapin ng mahigpit ang kanyang anak. Hindi pa rin siya makapaniwala na muli niya na itong makikita. At totoo na itong nangyayari. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba buhay ka? Alam ko yun. Alam ko yun. Hindi ako nawala ng pag-asa. Saad ni Elizabeth habang ang kanyang mga luha ay patuloy sa pagtulo. Habang ang stewardess naman ay pinaliwanag kung ano nga ba ang nangyari noong araw na siya ay nawala sa parke. Naaalala niya na may sinundan siyang isang babae na nakasuot ng isang Cinderella at bago niya napagtanto ay nahiwalay na pala siya sa kanyang nanay. Hinanap ni Margo ang kanyang nanay hanggang sa siya ay mapagod. Ngunit hindi niya ito mahanap. Sa sobrang dami kasi ng mga tao sa parke na iyon ay napaka-imposibleng makita mo ang hinahanap mo. Habang si Margo naman ay umiyak na lamang sa isang sulok, natatakot at talaga namang walang mahingan ng tulong. Hanggang sa may isang mabait na magkasintahan ang nakakita sa kanya. Agad na kinarga ng lalaki ang bata na kung saan siya at ang kanyang asawa ay desperadong hinanap ang nawawalang nanay ng batang ito. Ngunit dahil sa mga sirkumstansya at dahil na rin sa batang edad pa ng babae ay hindi sila nagkaroon ng sapat na impormasyon para makita ang nanay niya. Hindi rin nila alam kung ano ang pangalan nito, ang telephone number o maging address ng nanay niya. Sa paglipas ng ilang mga buwan at nang hindi pa rin nila mahanap ang nawawalang nanay ng batang ito, napagdesisyonan ng mag-asawa na amponin na ang bata. Binigay nila kay Margo ang buhay na punong-puno ng katiwasayan at kayamanan. Isang bagay para kay Elizabeth na hindi niya magagawa dahil sa problema niya ring pinansyal. Sa kabutihang palad naman, sa paglaki ng batang babae na ito ay naging masaya siya, na kung saan ay nakukuha niya ang lahat ng mga pinakamagagandang bagay sa mundong ito. Bukod pa doon ay punong-puno siya ng pagmamahal at pagkalinga. Ngunit noong bata pa lamang si Margo, ay binaling niya sa ibang bagay ang traumang naranasan niya at ang katotohanan na wala na ang kanyang ina. Iniisip niya na isa itong espesyal niyang kaibigan. Lagi niyang naaalala ang kanyang nanay bilang isang multo. Lagi niyang nai-imagine ang isang babae na merong kulay pulang mga buhok at berdeng mga mata.
na lagi siyang kinakantahan ng isang kanta na laging nagpapagaan sa kanyang kalooban sa tuwing siya ay natatakot. Ngunit dalawamput limang taon nang makalipas, hindi alam ni Margo na ang kantang ito ay ang makakatulong pala sa kanya para mahanap niyang muli ang totoo niyang nanay. At maya-maya pa ay tuluyan ng lumapag ang eroplano. Matapos nga silang muling magkita sa eroplano na iyon, ay nagpalitan ng numero si Margo at ang kanyang nanay at pinangako sa isa't isa na muli silang magkikita. Ang napakagandang balita na ito ay mabilis na kumalat sa kanilang buong bayan at maging sa buong bansa, na kung saan lahat ng tao ay nagdiwang sa muling pagkikita ng isang ina at ng kanyang nawawalang anak sa loob pa mismo ng eroplano. Matapos noon ay pinakilala ni Margo ang kanyang asawang piloto sa nanay niya at pinakilala niya rin sa buong pamilya niya ang nawala niyang nanay, na kung saan ay nagbahagian sila ng isang napaka-emosyonal na reunion. Hindi rin nagtagal ay nakilala rin ng babae ang tumayong mga magulang ng kanyang anak at wala ngang sapat na salita para pasalamatan ng mga ito sa kung paanong inalagaan nila ang kanyang anak sa mga pagkakataong hindi niya ito nagawa. Masaya din naman ang mga tumayong magulang ni Margo na muli niya nang nakita ang kanyang totoong nanay at naiintindihan nila na importante itong parte para sa buhay ng kanilang inampon na anak, ang makabalik ang totoo niyang nanay sa kanya. Ang muling pagkikita nila ay nagpatuloy at nakagawa ng hindi malilimutan na karanasan na kung saan ay napakaraming mga taon ang kailangan nilang pag-usapan na punong-puno ng mga istorya at alaala na maibabahagi nila sa isa't isa. Naging napakahirap ito para sa kanilang dalawa na maintindihan dahil sa kabila ng napakahabang panahon na nahiwalay sila, ngayon ay pwede na silang maging parte muli ng buhay ng isa't isa. Pero hindi naman maaalis ang katotohanan na kahit totoong mag-ina sila, ay mga estranghero pa rin naman sila na muli lamang nagkita sa eroplanong iyon, kaya naman kinikailangan pa nilang kilalanin ang isa't isa. Ang babaeng si Elizabeth ay labis na nakaramdam ng kasiyahan sa kanyang puso nang mapagtanto niya na hindi na siya nag-iisa sa buhay. Ang kanyang anak ay bumalik na sa kanya at sakto naman na nakatira din si Margo sa lugar na kanyang tinitirahan. Kaya naman tinuring niya ito bilang dagdag na biyaya. Sobrang saya din ni Elizabeth nang madiskubre na mayroon na pala siyang mga apo at isa na siyang lola. Ang stewardess kasi at ang kanyang asawa ay nagkaroon na pala ng dalawang anak, isang babae at isang lalaki, na ngayon ay itinuturing na ng babaeng si Elizabeth bilang pinakamamahal niyang apo. Nang dahil sa sunod-sunod na pangyaring ito ay nagdulot lamang ito para tumaas lalo ang kanyang kasiyahan habang napapaligiran siya ng pagmamahal at ng pamilya. Isang bagay na talaga namang matagal niya nang hinahangad sa loob ng mahabang panahon. At ang mga karanasan na hindi niya naranasan sa kanyang anak Maaaring ngayon ay maranasan niya na kasama ang kanyang mga apo. At sa isang iglap lamang, ang buhay ng babaeng si Elizabeth ay napuno na ng mga family gatherings, family dinners at mga espesyal na okasyon na kasama ang kanyang anak na si Margot, ang kanyang manugang at ang kanyang mga apo. Lahat ng mga ito ay nangyari dahil sa isang simpleng plane trip lamang noong araw na iyon. At sa huli ay nagpatunay na pwedeng may mga kakaibang mangyayari sa mga ordinaryong pagkakataon. Kaya kung nagustuhan mo ang storya natin sa araw na ito, ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga kwento sa susunod pang mga araw.